Yan mo kaligat yung mga bitbit markol.
Diyan pagidi. Favorite ko. Oh my God.
Anto bla kay lang ginamalang ko nga si kabakalong ni katumay na to.
Do, dali, madali ka na.
Na amo to. Nga ba ko nga may gina ko lagas.
Favorite ko din. Aling kagamay ako.
Ito lang imang katakay na bakalong ni ka.
Oh my God, kamote Q.
Ang buta nagdagan niya to sa
Tsaka banana Q. Ano, Jay? Tatlo, gani ka mo kare.
Tagin sir na munat kay ta.
Okay lang. Ito 15, ti darwa lang eh.
Oh.
Tapos dito tayo lang ang ano, tagpira dyan.
Nakita na ba
Ang kamote Q. Tagpira.
15.
15 man. Sige. Tapos,
Tingobon lang niya ta.
oon,
Ano yun, ma'am?
melon isa.
Pulo.
Oo. Ang bawal lang mara. Ang bawal lang.
Hindi, 20. Tama na yung kabanana cute.
Oo.
Itong inamalangkot lang kato kay na.